What is up mga kaputol? So, uh, magandang araw sa ating lahat. For today's video is magre-repot tayo, magre-replant tayo ng mga alaga nating bonsai na bougainvillea. So, magpapalit tayo ng medium. Gagamitin nating medium is mix of pebbles, pumice, river sand, at saka ng rice hull. So, malapit na yung tag-ulan. Alam nyo na ayaw, ayaw na, ayaw na ayaw ng bougainvillea yung sobrang matubig. So, magandang gawin dyan is uh, repot or replant ng fast drain na medium. So, bago natin umpisahan, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel natin, please make sure to click the subscribe button para updated kayo lagi kapag may ina-upload tayong videos or tutorial.
Alright, so bali ito nga yung mga ire-replant o re-repot nating mga uh, bonsai na bougainvillea natin. And ilalap, ililipat natin siya, I mean, dito sa mga pot na to. Ang size nito is uh, twelve inches by twelve inches yata. Medyo malaki-laki din. So, ayan. Ayan yung mga ililipat natin, guys.
So, bali ito yung gagamitin nating medium or mixture ng medium natin sa ating bougainvillea. So, ito yung pumice. Ayan, rice hull at saka buhangin, pwedeng river sand. Ayan, so ito yung mixture na gagamitin natin. Lalagay natin dito yung mga uh, ingredients or yung mga medium natin. So, magiging ganito yung texture nung ano, para fast drain yung alaga natin or medium ng alaga nating bonsai bougainvillea. Uh, pasong gagamitin natin, ayan, malaki, twelve inches by twelve inches. Nilagyan ko na rin siya ng mga bato-bato, pebbles, para may airflow, medyo malamig sa ilalim para sa roots.
Alright guys, so after ten thousand years, ayan, naripat ko na rin sila. Yung iba kinalbo ko, yung iba hindi pa kasi medyo makulimlim na yung panahon, umuulan na yata. So ayun, nilipat ko sila, nirepat ko sila, replant kasi magtatag-ulan na, kailangan ng magandang medium, uh, fast drain medium, kasi kapag nag-stuck yung tubig sa loob ng pot, mayayari yung mga bougainvillea bonsai natin guys. So ayan. So kung tatanong nyo kung ano yung mga sizes nito, papakita ko sa inyo. Alright, itong isang to halos kasing lusog siya ng litro ng Red Horse. Matangkad lang ng konti. Maliit lang to, maliit lang. Ito naman, winner ko na din yung iba. Ayan, para minsanan na. Ayan, so kasing lusog siya ng litro ng Red Horse, halos. Tapos matangkad din siya. Ayan. Ito ang isa, maliit lang din. Ayan, maliit lang din. Ito, ayan, matangkad din siya. Trinay ko dati itong ano eh, tanggalin. Paghihiwalayin ko sa ano, kaso iisa lang yung ugat nila. Hinayaan ko na lang. Ito naman, try, tinatry kong gawing ano, windswept style sana. Ayan, isang direction lang yung mga ano, uh, sanga. Ayan. Malaki-laki din siya, almost kasing laki siya or kasing lusog siya ng litro ng Coke tuloy ng Red Horse. Ayan. And then itong isang to is yung uh, exposed root project ko na exposed root. Ayan. Ayan, yung size ng Red Horse. Ayan yung mga pinagtanggalan natin. Ito yung garden ko sa taas ng bahay. Dito sila nakalagay yung mga bougainvillea. Babalik ko dyan after a few days. Sa taas yung mga cascade project ko. Alright, yun lamang guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Once again, kung hindi pa kayo nakasubscribe, please don't forget to click on the subscribe button para lagi kayong updated sa mga pinopost natin regarding tips and tricks sa paghahalaman. And kung may mga katanungan man kayo, huwag kayong mahiyang mag-comment sa comment section. Sasagutin ko ang inyong mga katanungan. Maraming maraming salamat and see you again on my next video.